Tayo po'y pinalad na makakausap muli for update ang mismong direktor ng PHIVOLCS, si Director Teresito Bacolcol. Director Bacolcol, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23, Director.
Good morning po, Director.
Yes, yes sir. Good morning din po sa inyo.
Opo, alright. May panibagong naramdaman, magnitude 0.6 sa Director, sa Bogo ulit, Cebu. Ano ibig sabihin po nito?
Na downgrade na namin ito, naging magnitude 5.8 lamang ito.
Right?
Tama kayo, nangyari ito kanina 1:06 a.m. and yung epicenter niya is 11 kilometers south, 21 west of Bogo City in Cebu. And this is the aftershock of the magnitude 6.9 event. Ang sinasabi naman natin, yung mga aftershocks natin, especially dito sa Bogo, Cebu, we expect them to be around 5.9 kasi by definition, aftershocks are 1 degree lower than the main shock.
Mm-hmm.
So, ang in-expect natin is 5.9.
Mm-hmm.
Sana ito na yung pinakamataas.
Po.
Hindi na ito masundan pa.
Right.
And for the past, since the earthquake happened last September 30, nakapagtala na po tayo ng medyo marami-raming aftershocks.
Mm-hmm.
Nasa, as of 4 a.m., nasa 1,000, nasa more than 11,000 na po yung aftershocks na naitala natin sa Bogo City, sa Bogo Bay Fault.
Po. Director, binabanggit ninyo na hindi po magkakaugnayan or konektado itong mga sunod-sunod na lindol sa Davao at Cebu. So ano pong ano nito? Ano pong senyales nito? Bakit nagkakasunod-sunod, Director?
Well, again, this is to be expected. We won't be surprised if this will happen kasi po we have 180 active fault segments and we have 6 trenches.
Mm-hmm.
And there's always this possibility na pwedeng magkasabay or magkasunod-sunod yung paggalaw ng mga to. But doesn't mean na connected sila. Hindi po sila konektado. Ang may connection lang is yung magnitude 7.4 and magnitude 6.8 on October 10 sa Manila, sa Philippine Trench.
Mm-hmm.
Yun yung tinatawag natin na doublet. But the rest ay hindi po sila konektado. Magkakaiba pong fault systems yung gumalaw. Yung sa Bogo sa Cebu is the Bogo Bay Fault. Yung sa dito sa Manay would be the Philippine Trench. Although yung sa Surigao, meron din tayong event sa Surigao, but it was generated by another segment of the Philippine Trench.
Opo.
And then yung sa La Union naman, it was generated by the Philippine Fault. And then yung sa Zambales, meron tayong paglindol, magnitude 5.1. Ang lalim po nito is na more than 100 kilometers. So it is generated by the Manila Trench.
Manila Trench. Eh, hindi naman ho ito yung ano, 'di ba? Wala pa naman yung sa West Valley Fault, di ho ba?
Hindi, wala.
Wala. Walang kaugnayan.
Iba yung West Valley Fault. Oh. Yes, that's right.
Opo, asahan pa ho ba natin yung mga ganito pong mga senaryo, yung mga pagyanig na maari pong idulot nito po mga binabanggit po ninyo na mga fault system, Dr. Bacolcol?
Yes po, kasi again, these are all active. We have active faults, active trenches. So we have to expect na magkakaroon from time to time, magkakaroon ng malalakas na paglindol. We expect for these earthquake generators to produce earthquakes from minor to even major earthquakes. And in the case of the trenches natin, great earthquakes. So when we say great earthquakes, magnitude 8 and above.
Po. So, ibig po bang sabihin, Director Bacolcol, na dapat paghandaan na rin natin yung pinangangambahang the big one dahil nga gumagalaw na yung mga nasa ilalim ng lupa, Director? Tama po ba yun?
Well, kahit hindi gumalaw yung sa Cebu at hindi gumalaw yung Philippine Trench natin, kung kahit walang malalakas na paglindol, kailangan pa rin na paghandaan yung the big one. Pero hindi ibig sabihin dahil maghanda tayo dahil ito na yung susunod.
Po.
Again, wala tayong, there's no technology yet that can tell us exactly when this will happen. But we have to really prepare. Kasi nga, again, not only for the big one, but in other parts of the country, there are bigger ones also. Yun yung sinasabi ko, yung Philippine Trench is capable of generating, yung pinakamataas na pwede i-generate is 8.5. So, yung isang segment ng Philippine Trench.
Philippine Trench.
Opo.
Yes, and then yung Gabaldon Fault in Nueva Ecija, it's capable of generating magnitude 7.9. So, hindi lang tayo dapat dito,
Opo.
naisip kasi natin the big one kasi of course it cuts across highly populated areas.
Opo.
The political seat ng bansa natin ay nasa Metro Manila and it's the economic hub.
Opo.
But kailangan na paghandaan anywhere in the Philippines, kailangan tayong maghanda.
Opo. Dr. Bacolcol, naaalala ko lang yung sa binanggit mo yung Gabaldon. Tama ko ba? 35 years ago, 1990. Yan ba yung gumalaw noong 1990?
Hindi.
Iba.
Ang gumalaw nun is the Digdig Fault.
Digdig. Although malapit yun doon, di ba?
Yes, that's right. Yes, <clears throat> magkalapit lang sila.
Opo.
Oo.
Magkalapit lang sila and parallel lang sila.
Opo.
Pero yung gumalaw noong 1990 is the Digdig Fault.
Opo. Director, yung pong binabanggit yung posibleng 8 point something na magnitude, saan posibleng tumama yon?
Yung Philippine Trench sa may Davao region, 8.5.
Pa.
Yung gumalaw nung Sabado, anong Friday rather, that's the segment 5 of the Philippine Trench.
Ah, okay.
Ang gumalaw, yeah. So ang gumalaw noon is, yes, ang gumalaw is yung 7.4, yung nangyari, di ba?
Segment 5.
Pero it's capable of generating 8.1.
So itong Philippine Trench, ito ho ba, tama ho ba, pinaka mahaba pong fault line sa Pilipinas?
Yung trench is, magkaiba po yung trench sa fault.
Trench, opo.
Yeah, so it's not a fault.
Opo, opo.
But ito yung mahaba-haba na, ito yung pinakamahabang trench natin. So it's around 1,320 kilometers. Yung Philippine Fault is mahaba din, almost the same, 1,200 kilometers.
Opo. Oo. Curious lang ako, Dr. Bacolcol, bukod ho sa lindol, eh, nakapukaw ho sa atensyon po ng publiko, lalo po sa mga kababayan po nating Bicolano at mga kababayan po natin na Ilonggo, eh, ito pong pag-aalboroto ng dalawa pong bulkan, ito pong Bulkan Bulusan at ito pong Kanlaon. Ano ho ba ang status po nito pong dalawang ito?
Yung Kanlaon Volcano is on alert level 2. It's been on alert level 2 for quite some time now. Since July 29, nasa alert level 2. Yung Bulusan Volcano naman is on alert level 1 since April 28 of this year. So yung mga ganitong, for example, kahapon nagkaroon tayo ng ash emission activity sa Kanlaon Volcano. That is just expected for its alert level 2 status. And then yung Bulusan Volcano naman, from time to time magkakaroon po tayo ng maraming paglindol. In fact, yung pinaka maraming lindol na naitala natin this year is umabot po ito ng 167 last June 11. Pero yung na-record natin, nagpalabas tayo ng advisory kasi more than 70 yung earthquakes natin. Pero ngayon naman, medyo kumonti na, nasa 25 volcanic earthquakes na lamang.
Pero wala ho bang kaugnayan itong paggalaw po ng mga fault system sa pag-aalboroto nitong dalawang bulkan? Kasi kung inyo po matatandaan, ano po, yung nag-trigger doon sa Mount Pinatubo, yung lindol noong 1990 after a year.
Halos sumabay eh.
Di ho ba, Dr. Bacolcol?
Well, that is still a subject to debate. Pwede naman kasi mangyari yan kapag yung vulkan primed na. It's about to erupt, just a matter of time.
Ayun. Ah, hinog na, ganon.
But then nahinog na, may puno na yung magma chamber niya, and then napaaga lamang dahil sa isang malakas na paglindol. Eh ito namang mga ano natin, yung mga bulkan natin, Even before the earthquakes happened, eh, nag-aalboroto na ito.
Right. Eh, machine ba tayo or technology ba tayo, Director Bacolcol, para sabihin, "Op, tahimik muna kayo, ha?
Aha.
Pahinga naman kayo." <laughs> Dami nang naapektuhan.
Stop! <laughs> Yes, sana meron, pero as of now, wala tayo.
Panalangin talaga ang armas natin, ano?
Yeah,
Pero, no? Langit.
that's right.
Po.
Aside from praying, we also have to prepare.
Po. Apo. Right.
That's wala pong technology right now that can tell us exactly when it will happen.
Ha.
Earthquakes are random events, and the best course of action is always preparedness.
Po. Baka may karagdagan pa po kayong panawagan at paalala sa ating mga kababayan. Director, go ahead po.
Okay, para sa ating mga kababayan, although alam ko pagod na kayo, pagod na rin po din kami, but we have to hang on. Alam ko marami ng sa atin ang nagkaroon po ng disaster fatigue, pero normal lang po yan na maramdaman natin yan, but it's important not to tune out. Again, preparedness works only when we stay alert, trust verified information, and act na kalmado. So huwag pong maniwala sa mga fake news na kumakalat.
Right. Director, maraming salamat po sa pagkakataon. Ingat po. Good morning at good luck.
Ingat po. Good luck po. Salamat po.
Yes po, good luck din.
Alright.
Maraming salamat.
Yan po, opo, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol.